Ipinaliwanag ni Coach Norman Black ang rason bakit niya pinili si VJ Pre para sa Gilas Pilipinas na tila gumulat sa ilang netizen. Siniguro naman ng pamunuan ng PBA na suportado nila ang kampanya ng pambansang koponan sa mga paparating na torneo nito. At si Miss Erica D ng SBP, inamin na target ni Coach Norman Black ang mga college player para sa natitirang slot ng Gilas sa SEA Games. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. May ilang na intriga nang makita ang pangalan ni VJ Pre sa binubuong hanay ng Gilas ni Coach Norman Black na sasabak sa SEA Games sa Thailand. Tanong nila, bakit nakabilang si Pre sa nasabing hanay? At para tuldukan ang mga katanungan, sinagot ni Coach Norman ang issue. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Norman Black sa report ni Reuben Terrado sa Spain. Nasa San Beda pa rin ako. Naglalaro pa rin kami ng college basketball. Pinapanood ko lahat ng laro dyan. Dumadalo ako sa lahat ng scrimmages. Nakalaban nga namin ang FEU ng ilang beses at nakita ko siya ng personal. Nandun pa ako mismo sa court habang naglalaro siya. Talagang humanga ako sa kanya. Sa kabila ng kanyang kabataan, wala pang ganong karanasan. Tingin ko napakagaling niyang player. Mga 6'5" ang taas niya eh. Kaya hindi siya maliit, malaki siyang tao. Pero napakahusay niya magdala ng bola. Alam niyo, sa totoo lang mga ka-playoffs, kahit ako, hindi rin ako pamilyar sa kanyang pangalan. Hindi rin tayo mahilig manood ng college basketball. Kaya zero tayo sa info pagdating talaga kay VJ Pre. Pero base sa pahayag ni Coach Norman Black, nasagot na yung tinatanong ng ating mga kababayan tungkol sa pagpasok niya sa hanay ng Gilas Pilipinas. Unang consideration para sa akin siguro is yung height at kung paano niya dinadala yung bola. 6'5" siya na ayon kay Coach Norman, napakahusay niya magdala ng bola. So kung ikaw ang coach na katulad niya ni Coach Norman, mapapalingon ka talaga, magiiwan ng tatak sa isip mo ang ganong klase ng player na katulad ni VJ Pre. Kaya dahil dyan, naisip ni Coach Norman siguro na posibleng malaki maibigay niyang tulong sa grupo ng Gilas na sasabak sa SEA Games. Kulang sa karanasan? Well, para sa akin ito na yon. Ito na yung chance ni VJ Pre na magkaroon ng magandang karanasan na posibleng humubog sa kanya bilang isang player. Bilang isang magaling na player na posibleng pakinabangan ng pambansang koponan sa hinaharap, di ba? Yung karanasan, binibigay yan sa isang player na deserving or karapat-dapat. At sa tingin ni Coach Norman, dapat lang na ma-expose si VJ Pre sa international na competition. Hindi lamang para sa karanasan, kundi para maibigay ang kailangang tulong na hinihingi ng pambansang koponan na kulang na kulang sa player sa kasalukuyan. Sa ngayon mga ka-playoffs, siya pa lang yung player na alam natin na kasama sa hanay mula sa kolehiyo, di ba? Hindi natin alam kung may plano ang SBP at si Coach Norman na kuhanan ng serbisyo ni Michael Phillips na dati nakasama ng Gilas. Isa rin siya sa mga player na kasama ni Coach Chot sa Cambodia nang agawin nilang muli ang gold medal sa Indonesia. So abangan natin kasi hindi nag-a-announce ng official na lineup or yung kumpletong lineup si Coach Norman Black. Kung may nakikitang potensyal si Coach Norman Black kay VJ Pre, tila sinigurado naman ng tatlong malalaking pangalan sa PBA ang suportang ibibigay nito sa Gilas Pilipinas. Sa panayam ng media, iginiit ni Alfrancis Chua, Willie Marcial at Ricky Vargas ang kanilang commitment sa pambansang kupunan. Narito ang kanilang paglalahad. Tutukan natin ang sinabi nila sa PBA.ph. Mahaba ang golden season ng liga. Mabigat na tulong ang kailangan at kasama kami sa magbibigay ng tulong. Gusto nating makapasok tayo sa Olympics. Buong buo ang suporta namin sa aming chairman at kasabay nito ang suporta namin sa Gilas. So mga playoffs, yan yung sabayang pahayag or yan ang pahayag ni na Commissioner Willie Marcial, PBA Chairman Ricky Vargas at ni Alfrancis Chua. So kung titingnan mong mabuti yung pahayag nilang tatlo mga ka-playoffs, makikita mo doon yung kagustuhan talaga nilang mabigyan ng suporta ang pambansang kupunan ano man ang mangyari, di ba? Hindi sila mawawala. Yun ang mensaheng gusto nilang iparating sa sambayanang Pilipino na sumusubaybay sa larong basketball. Sa tingin natin, dapat lang kasi ang bigat ng dadaanan ng Gilas eh. Andyan ang SEA Games sa December, ang World Cup qualifiers mula sa Nobyembre hanggang 2027 na po yan. Kasabay ng qualifiers, andyan din ang Asian Games sa 2026. Next year na po yan, di ba? Gilas ang champion po doon. At sa tingin natin, base sa ipinakita ng China sa Asia Cup, hindi sila papayag na muli silang talunin ng Gilas Pilipinas. Partida pa yung ginawa nila sa Asia Cup ha, ng China. Wala silang import. Habang tayo, andyan si Justin Brownlee. Kaya asahan na natin ang matinding pagbabalik ng China sakaling muli silang magharap ng Gilas Pilipinas dito sa Asian Games next year. Ang bigat ng kalendaryo, di ba? Kaya tingin natin tama yung pahayag ng tatlo na malaking pangalan sa PBA na sina Alfrancis Chua, Ricky Vargas at Willie Marcial na committed talaga sila sa pambansang kupunan. Handa silang ibigay ang kailangan players sakaling hilingin ng SBP para makasama sa hanay. Grabe yung Olympics ha, sa 2028 pa po yun. At para makapasok sila doon, kailangan makapasok sila sa World Cup at mag-perform ng maayos para maging top Asian performer katulad na nangyari sa Japan. Automatic sila nakapasok dahil maganda ang showing nila sa World Cup noong 2023. Kung committed ang pamunuan ng PBA sa Gilas Pilipinas, kinumpirma naman ni Miss Erica D, ang Executive Director ng SBP, ang posibleng pagpili ni Coach Norman Black ng college players para sa natitirang slot ng pambansang kupunan na sasabak sa SEA Games kasabay ng kumpirmasyon na dito magaganap sa Maynila, hindi sa nakasanayang Inspire Sports Academy sa Laguna ang training. Narito ang kanyang kwento. Tutukan natin si Miss Erica D sa report ni Ivan Suing ng Daily Tribune. Posibleng sa Maynila idaos ang training camps ng men's basketball team. Karaniwan kasi sa Inspire Sports Academy sa Laguna kami nagsasagawa ng camp. Pero gusto kasi ni Coach Norman na dito sa Maynila gawin ang ensayo. Karaniwan nakadepende sa kagustuhan ng coach kung saan gaganapin ang training camp eh. 3 buwan pa bago ang SEA Games, kaya marami pang kailangang isaalang-alang gaya ng mga injury. May natitira pang 4 na pwesto sa roster. Pero umaasa si Coach Norman na makakadagdag siya ng mga collegiate players. So malinaw, di ba? Dito sa Maynila at hindi sa Inspire Sports Academy gagawin ng training. Pero dun tayo sa target niya mga playoff. Yung 4 na slot pa. Kasi 8 na yung nasa listahan niya dati eh. So yung 4 na yon, posibleng college players lahat sila. Yun yung nakikita natin sa sinabi ni Miss Erica D ng SBP. Mahirap mag-speculate kung sino-sino posibleng makabilang sa hanay.
Pero isa ang sigurado natin dyan mga ka-playoffs, pipiliin ni Coach Norman ng mga player na alam niyang may malaking maitutulong sa team. Mahirap din kasi gagawin nila eh. Sabi nga natin sa isang episode ng playoffs, sobrang pressure ang dala nito kay Coach Norman. Kasi nga, sila yung magdedepensa ng titulo, di ba? Mula ngayon, halos 3 buwan pa yan. Kaya medyo mahaba pa ang oras para makahanap ng players na kailangan para makapaghanda sa gagawin pagdepensa ng titulo. So guys, maraming maraming salamat.